For today's video mga ka-riders, so may re-review naman tayong motor at ito ang KYMCO DTX 360. Aalamin natin kung ano nga ba ang meron sa motor na ito, specs and features at ang presyo. At kung interesado kayo sa ganitong mga content, maaari kayo mag-subscribe at paki-follow na rin ako sa aking Facebook page para lagi kayong updated sa ating mga bagong videos na i-upload ko dito sa aking YouTube channel at sa aking Facebook page. Ang KYMCO DTX 360 ay merong engine type na 4-stroke, 4-valve single cylinder, liquid cooled at pinapagana rin ng fuel system nito na fuel injected. May engine displacement naman ito na 321 cc. Kaya naman mag-produce ang makina nito sa maximum horsepower sa 21.0 horsepower at 7,500 RPM at may maximum torque naman ito na 29.3 Nm at 5,750 RPM. Naka CVT transmission type. May fuel tank capacity naman ito na 12.5 liters. May average fuel consumption naman ito na 28 to 29 kilometers per liter, pero nakadepende pa rin yun guys sa road condition at sa bigat ng rider. Punta naman tayo sa features ng motor na ito. Makikita nga natin sa kanyang harapan na napakaganda at napakaangas dahil full LED na rin ang mga lightning system ang gamit ng motor na ito. Sigurado tayong mas visible ito sa gabi at mas efficient ito para sa energy savings ng ating baterya. Napakaganda rin talaga ng disenyo dito sa unahan na mayroon siyang parang patuka dyan guys at naka built-in rin yung kanyang turn signal light at napakaganda talaga tignan ng kanyang itsura. Ilang yan guys, meron na rin itong visor para sa ating windbreaker. Protection na rin ito guys kung tayo ay maglo-long drive, hindi agad pumunta sa ating mukha ang mga foreign objects na makakasagabal sa ating pagmamaneho. Front suspension pala nito guys is naka-telescopic at naka front disc brakes na rin ang preno nito at equipped na rin pala yan guys ng ABS or anti-lock braking system. At makikita rin natin na maganda rin ang forma ng kanyang disc brakes na wavy design. At the same time, malapad din talaga yung kanyang disc brakes sa unahan. Size naman ng gulong niya diyan sa unahan guys is may size yan na 120 by 80 by 14 at alloy mags wheels naman ang gamit niyan. Sobrang naganda talaga ako dito sa kanyang forma guys at napakaganda talaga dahil napaka-futuristic na ng forma nito at napakaangas tignan. At makikita rin natin na malapad rin talaga yung kanyang upuan. At the same time, mas comfort talaga ang driver dito at saka back rider kapag nakasakay kayo dito sa motor na ito. Lalo na kapag long rides nyo ito gagamitin. At makikita rin natin guys, meron na itong built-in carrier at dito sa kanyang likuran guys, napakaangas rin ng kanyang taillight dahil fully LED na rin ang gamit niyan guys. Ang kagandahan pa, malalaki yung kanyang lens. Kung makikita natin, napakalalaki ng lens niya pati yung kanyang turn signal light. Kaya sobrang visible ito pag gabi. Makikita rin natin yung carrier niya guys. So top box na lang ang kulang dyan guys. Ready na siya, pwede lagyan ng top box. At yan naman yung suspension niya. Meron tayong dual shock absorber dito. Dalawa at unit swing naman ang gamit. Yan naman yung size guys ng kanyang gulong dito sa likuran. 130 by 70 by 13. So hindi siya magparehas doon sa unahan. By 14 doon sa unahan, dito naman sa likod ay by 13. Dating naman sa braking system niya dito sa hulihan guys is gumagamit na ito ng disc brakes at with ABS na rin yan guys. So harap likod ABS na with traction control system na rin yan guys or TCS. Ito naman tayo sa driver side at ipapakita ko sa inyo kung ano nga ba yung mga switches nito. At yun nga guys, keyless na rin ang gamit ng motor nito. At dito naman sa kabila meron tayong electric start, meron tayong kill switch, meron tayong menu button dyan para doon sa ating dashboard. Dito naman sa kabila guys, meron tayong high and low dyan, meron tayong turn signal light at busina. At sa likuran guys, meron tong passing light switch. Tingnan naman sa kanyang panel gauge guys is gumagamit na ito ng LCD display. At marami ka ng mga information makakatulong sa iyong pagmamaneho. So, sa other features naman ng motor na ito, meron din tayo dito mga pouches bawat gilid guys at bubuksan natin. So dyan pala guys nakalagay yung kanyang USB charging port. Kung mahilig ka mag long ride ay napakagandang meron tayong ganyan. May seat storage na rin pala yan guys, hindi lang natin bubuksan pero malaki rin ang seat storage ng motor na ito kasi dyan yung half face helmet. At di lang yan guys, napakalambot rin talaga ng upuan nito at napaka-comfort talaga niya sakyan. At nakita natin meron na talaga siyang built-in carrier at top box na lang ang kulang dyan. Sa kanyang footboard naman guys is napakaganda rin ng design at meron na rin niyang built-in carrier dyan sa bawat gilid para protection kapag natumba yung ating motor. At makikita naman natin napakaganda at napakaangas nga naman talaga. Alam nyo ba guys na hindi lang pang in-road to, pwede rin to sa mga off-road. Kasi pang adventure bike scooter na rin ang kategory ng motor na ito. Para naman sa cash price ng motor na ito, nagkakahalaga ito ng 239,000 pesos. So reasonable naman for its price dahil napakaganda nga naman talaga ng motor na ito. Specs and features ay nasa kanya na talaga ang lahat. Yung mga ka-rider, ano yung masasabi nyo sa video natin ngayon? Maaari kayo mag-comment dyan sa baba para ihayag ang inyong opinion sa ating video. I hope na gustuhan nyo ang ating video ngayon. Para sa susunod na review, abangan!